Magandang hapon, Kirby. Nag-courtesy call kay Pangulong Aquino kaninang umaga ang Director General ng ILO o International Labor Organization. Ginanap ito kaninang alas 10 ng umaga sa Music Room ng Palasyo. Personal na ipinaabot kay Pangulong Aquino ng Director General ng International Labor Organization na si Guy Ryder ang pakikiramay sa mga biktima ng Bagyong Pablo. Kahapon dumating ng Pilipinas mula Thailand si Ryder para sa 2 araw na pagbisita. Ito ang unang pagkakataon sa loob ng 17 taon na binisita ang Pilipinas ng pinakamataas na opisyal ng ILO. Bahagi rin ng pag-uusap Pangulong Aquino ang pagbibigay suporta ng ILO para sa target ng gobyernong inclusive growth sa pamamagitan ng disenteng trabaho at ang programang pangrehabilitasyon para sa mga manggagawang apektado ng Bagyong Pablo. Ayon sa ILO, tinatayang nasa 2.3 million ang mga manggagawang apektado ng bagyo. Batay rin sa report ng ILO, ang malaking bilang nito ay mula sa Davao Region kung saan apektado ang 767,000 agricultural at fishery workers. Naglaan na ang ILO ng paunang pondo na nagkakahalaga ng $50,000 o 2 milyong piso para makapagtayo ng livelihood program. Katuwang ng ILO sa proyektong ito ang Department of Social Welfare and Development at ang Department of Labor and Employment. Sa programang ito, bibigyan ng cash for work at emergency employment ang mga residente sa pamamagitan ng clearing operations at paglilinis sa mga apektadong lugar. Ito ang unang pagbisita sa Pilipinas ni Ryder mula nang mahalal bilang pinuno ng ILO Oktubre taon.
The topics discussed were the ILO pledged to assist the Philippines in any way possible. The President spoke about the framework agreement and how this agreement will pave the way for peace in Mindanao. And also the President shared and discussed with the ILO chiefs our social programs that we have been implementing, such as the CCT, the PhilJobNet, and the TESDA scholarships. That's as far as the data that we have.
Pagkatapos ng courtesy call na ito, Kirby, ay sunod-sunod na meeting naman ang inasikaso ni Pangulong Aquino. Alauna, nagsimula ang meeting niya kasama si Budget Secretary Florencio Abad at Finance Secretary Cesar Purisima. Sinundan naman ito ng meeting kasama ang mga opisyal ng DOTC. 4 p.m. naman magsisimula ang meeting niya kasama si Executive Secretary Paquito Ochoa Jr. At yan ang ating balita mula dito sa Malacanang. Sa tulong ng RTVM, ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng